Ildefonso Santiago Santos. Si Ildefonso Santiago Santos ay isang kilalang manunulat sa Tagalog noong panahon ng Amerikano. Ipinanganak noong Enero 23, 1897 sa Baritan, Tambobong o kasalukuyang Malabon. Siya ay kinilala bilang isa sa mga pinakamahusay na makata sa Tagalog. Isa sa kanyang mga naging kilalang akda ay ang pagsasalin niya ng Rubaiyat ni Omar Khayyam at ng Pambansang Awit ng Pilipinas. Bukod dito, kilala rin siya sa paggamit ng sinaunang anyo ng tula sa Pilipinas na tinatawag na Tanaga. Ang kanyang anak na si Ildefonso P. Santos Jr. ay kinilalang national artist para sa kanyang kahusayan sa arkitektura. Sa kanyang kabataan, si Santos ay nagmula sa isang mahirap na pamilya ngunit may malalim na interes sa panitikan. Bilang isang estudyante sa Malabon Elementary School, binabasa niya ng malakas ang iba't ibang awit at korido tulad ng Don Juan Teñoso, Don Alejandro at Don Luis, at Ibong Adarna sa kanyang matandang tiyahin na hindi marunong magbasa o sumulat. Ito ang nagbigay inspirasyon sa kanya na maging makata. Noong ikalimang baitang, kasama ng kanyang kaibigan, naglathala siya ng simpleng periodiko ng tula na ibinebenta nila sa isang sentimo. Ang malapit na ugnayan niya sa pinsan na makata na si Leonardo A. Dianzon ang nag-udyok sa kanya na ituloy ang kanyang interes sa tula. Si Dianzon ang unang nakakilala sa kanyang galing sa pagsusulat ng mga tula sa Tagalog at tinulungan siyang mailathala ang kanyang tula sa Ang Mithi gamit ang pangalang pena na Ilaw Silangan. Kahit na siya ay nasa elementarya pa lamang, ipinakita ni Santos ang kanyang husay sa pagtuturo at naging punong guro ng Marikina Elementary School. Sa kabila ng kanyang responsibilidad, patuloy pa rin siyang sumusulat ng mga tula tulad ng Gabi, Ang Ulap, Ang Guryon, Tagailog, at Sa Tabi ng Dagat, na nailathala sa Ang Mithi at pinalakip sa Liwayway. Tanaga, Katutubong Tulang Pilipino ni Allan A. Ortiz. Ang Tanaga ay isang maikling katutubong Pilipinong tula na kinaugaliang ginagamit sa wikang Tagalog. Ito'y may malalim na kasaysayan sa Pilipinas at hindi lamang simpleng anyo ng tula, kundi bahagi na rin ng kultura ng mga sinaunang Pilipino. Binubuo ito ng apat na taludturan na may pituhang pantig bawat taludtod. Ang makabagong Tanaga ay ginagamit sa iba't ibang wikang Pilipino at Ingles dahil sa kanyang katanyagan noong ika-20 siglo. Lumaos ito sa huling bahagi ng ika-20 siglo.
Ngunit muling isinilang ito ng kapanlahatan ng mga Pilipinong alagad sining sa ika-21 siglo. Sa orihinal na Tagalog, ang Tanaga ay may ganitong estruktura. Katitibay katulos, sakaling datnang agos, ako'y mumunting lomot, sa iyo ipopulupot. Sa makabagong ortograpiya ng Tagalog, ito ay naging katitibay kang tulos, sakaling datnan ng agos, ako ay mumunting lumot, sa iyo ay pupulupot. Ipinapalagay na ang Tanaga ay kina Praileng Juan de Noceda at Pedro de Sanlucar ni Vim Nadera. At sinipi nila ang sinabi nilang
Poesía muy alta en tagalo, compuesta de 7 sílabas y 4 versos, llena de metáfora.
Noong ika-16 na siglo, o sa Tagalog ay medyo mataas ang panulaan sa Tagalog, binubuo ng 7 pantig at 4 na taludtod, puno ng metapora. Tulad ng haiku ng Hapones, kinaugaliang walang pamagat ang mga tanaga. Sila ay mga matulaing anyo na nagsasalita para sa kanilang sarili. Ipinapasa-pasa ang karamihan sa pamamagitan ng salit-saling sabi at naglalaman ng mga salawikain, araling moral at pira-piraso ng alituntunin ng pag-uugali. Bagamat itinuturing itong namamatay na anyo ng sining, kasalukuyang isinisilang muli ito ng Sentrong Pangkultura ng Pilipinas at Pambansang Komisyon para sa Kultura at Mga Sining. Ang mga grupong Pinoy Poets ay itinataguyod ang Filipinong panulaan sa Ingles.